Si Nieves Fernandez ay isang pambihirang babaeng Pilipina na naging isang kinatatakutang lider-gerilya noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Kilalang kilala sa kanyang tapang at determinasyon, siya ay inaalala sa pagpatay sa 200 mga kolonisador na Hapones at sa pag-uudyok sa kanyang bayan na lumaban para sa kalayaan. Ang kanyang kwento ay isang patunay ng tapang at tibay ng loob sa isa sa pinakamadilim na mga sandali ng kasaysayan ng Pilipinas. Si Nieves Fernandez ay ipinanganak noong Oktubre 19, 1986 sa Tacloban, Leyte, sa Pilipinas. Bago ang digmaan, namuhay siya ng simpleng buhay bilang isang guro, inilalaan ang kanyang oras sa pagtuturo sa kabataan. Ang kanyang mapag-aruga ngunit matatag na personalidad ay magiging impluwensya sa kanyang estilo ng pamumuno sa panahon ng digmaan.
Mula sa pagiging simpleng guro ay naging assassin itong si Miss Fernandez. Si Miss Fernandez ay nakapaslang ng nasa 200 sundalong Hapon. Siya ay 38 years old na mga panahon nagsimula ang kanyang mga ginagawang pag-atake. Nang dumating ang mga mananakop na Hapon sa ating bansa noong 1941, ay kinuha nila ang lahat ng tinatangkilik at pagmamay-ari ng mga Pinoy. Walang sino man ang maaaring magtayo at magmay-ari ng isang negosyo. Wala ding sino man ang maaaring magturo sa isang paaralan maliban sa mga pinayagan ng Imperyo ng Japan. Sa kanyang hometown sa Tacloban, ang mga negosyante ay napilitan magpasakop sa mga Hapon dahil ang ilan na ayaw magpasakop ay nilulunod o nilulubog sa isang mainit na tubig. Nang dumating ang mga sundalong Hapon, ay walang sino man ang pwedeng magtago ng anumang bagay o pag-aari. Kinukuha lahat ito ng imperyo at walang sino mang exempted. Nagdesisyon itong si Miss Fernandez na lumaban sa mga Hapon. Sobra ang galit niya sa mga ito dahil kinuha ng mga Hapon ang kanyang sariling pagmamayari, katulad ng isang maliit na wholesale business niya. Ang mga Hapon ay walang tigil sa pananakot sa kanyang mga estudyante. Sa pagsisimula ng paghihiganti ni Miss Fernandez, ay kinilala siya ng marami bilang The Silent Killer. Mag-isa lang siya sa kanyang operasyon at nakasuot palagi ng all-black attire. Si Miss Fernandez ay nag-set up ng mga patibong sa kagubatan. May dala din siyang shotgun, jungle bolo at improvised na baril na gawa sa gas pipe. Linalagyan niya ito ng pulbura at mga pako. Pag sumasapit na ang gabi, ang mahinhin na guro sa umaga ay nagiging parang ninja naman sa gabi.
Nagsusuot na siya ng itim na kasuotan at meron din siyang maskara. Hindi siya magsusuot ng pangyapak para hindi marinig ng mga sundalong Hapon ang presensya niya. Ang ginawang kampo ng mga Hapon ay nasa gitna ng kagubatan sa kabundukan, kaya medyo madilim na ang pusod ng kagubatan. Pero si Miss Fernandez ay kabisadong-kabisado ang kagubatan dahil mula pagkabata ay lagi na silang pupunta ng mga magulang niya dito. Alam na alam niya ang mga sundalong Hapon ay nagroronda sa gubat ng solo lang. Kaya ang ginagawa niya, gumagapang siya kung nasaan ang nagroronda. Wala siyang gamit na ilaw. Ang nagsisilbing ilaw niya lang ay ang liwanag na nagmumula sa buwan. Pag nakita niya na yung nagrorondang Hapon, hihintayin niya lang ito maglakad patalikod. Pag nakatalikod na ito, dito na niya lalapitan na parang pusa ang lakad at sabay gigilitan ang leeg sa pamamagitan ng jungle bolo. Ginawa niya ito halos araw-araw ng ilang buwan. Kaya karamihan sa mga Hapon ay natatakot na dahil hindi nila alam kung sino ang gumagawa ng ganitong bagay. Sa loob ng 2 taon at kalahati ay mag-isa lang si Miss Fernandez sa mga ginagawang pag-atake at pananambang sa mga sundalong Hapon. Mag-isa lang siya na pinabagsak ang dose-dose ng mga sundalong Hapon. Sa isang sikat na litrato ay ipinakita ni Miss Fernandez ang paraang ginagawa niya sa pagpapatumba. Ginigilitan niya ang leeg ng mga ito. Tinatarget niya ang carotid artery. Ito ang pinakamabilis na paraan para mapaslang niya kaagad ang kanyang mga target.
Nieves ay hinarap ang napakalaking panganib noong digmaan. Ang pamumuno sa isang grupo ng paglaban ay nangangahulugang paglalagay ng kanyang buhay sa panganib araw-araw. Sa kabila ng limitadong mga yaman at patuloy na banta mula sa mga puwersang Hapon, nanatili siyang nakatuon sa kanyang misyon na protektahan ang kanyang mga tao at palayain ang kanyang bayan. Ang kanyang kakayahang malampasan ang kaaway at turuan ang iba na makipaglaban ng epektibo ay nagpakita ng kanyang katatagan at pamumuno. Ang pamana ni Nieves Fernandez bilang isang matapang na lider ng gerilya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino hanggang ngayon. Ang kanyang tapang at pagmamahal sa bayan ay nagpapakita ng kapangyarihan ng isang karaniwang tao na makamit ang mga pambihirang tagumpay. Si Nieves ay isang simbolo ng paglaban ng mga Pilipino, isang paalala ng mga sakripisyong ginawa para sa kalayaan noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang kanyang kwento ay nananatiling isang pinagkukunan ng pambansang pagmamalaki. Ipinagdiriwang ang lakas at determinasyon ng mga kababaihang Pilipino.